Damn, new look, new me. Timpla muna tayo ng kape natin ngayon at ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko ngayong araw. Kasi, hindi pala to masarap. Masyadong matamis.
Pinagpapasalamat ko pa rin yung mga araw at gabi na naging sa akin ka. Wala tayong magagawa, di tayo handa kung meron mang palyadong makina. Kaysa naman baguhin ko sarili ko ngayon, sila mga bagay na sira na. Pa tayo gagana, eh parehas na tayo hindi na maligaya. Huwag mo ang isipin sa akin ang lahat kung bakit ba sa akin nangyari to.
Ayun ang ginagawa natin ngayon.
Hindi ko kasalanan ang pagbago ng
Sa mga tagal nang nanonood sa akin, ang secret talent ko talaga, landscaper po talaga ako.
nakikita. Bibitawan na kita kahit alam ko na hindi ko kaya. Kung isa't isa
Kape muna tayo, Kuya Ray.
di na ipipilit kahit alam mo na nakakaya.
Kape muna tayo.
Hindi ka na mamalaya. Bibitawan na kita kahit kaysa pabayaan.
Tingin ka muna sa camera natin. My mentor, ladies and gentlemen. Drainage at ano. Game! Uy, nahugot pala. Saksak nyo muna kasi. Tanga kayo. Ngayon, sa mga nag-aano, ang gagawin natin, bubutasin natin itong pader na to para ma-expose yung pinakatubo niya kasi medyo nabasag siya, tumagas. Expose natin yan, tapos kukunin natin itong pinakatubo na to para mapalitan ng bago. Dahan-dahan lang. Unti-unti lang kaya yan. Napakadali niyan, ganyan. Magugulat na naman kayo. Marunong ako sa mga ganitong bagay. Kala nyo, pag gwapings-gwapings lang. Hindi, no? Ay, nakalimutan ako. Siyempre, kukumpletuhin mo yung forma. <laughs> Ay, ay, ay! Nakita ko lang yung Yamashita. Kung tutuusin, kaya ko naman to sinsil eh. Ay, ano eh. Basta may tawag dun eh, yung mano-mano, kaya ko naman to. Kaso, kaya nga may ganito eh, para mapadali buhay mo eh.
Ah, nakikita nyo ba? Oh! Successful! Linis eh, walang ka-damage-damage eh. Oh. Ganda. Walang kalamat-lamat, lamat-lamat eh, walang katama-tama eh. Ah, tapos na, ganun-ganun lang. Ngayon, ligpitin na muna natin to. Siyempre, liligpit mo. Yun, so busy tayo talaga sa pag-ayos dito sa bahay. Yan, ginawa siya. Tiles. So, garden naman tayo. Okay, mission successful na tayo dito sa paggamit nitong gun na to. Ngayon, ang next natin na gagawin is luto naman tayo. Magsasalang tayo ng lulutuin natin. Ang lulutuin natin ngayon ay pata, yo. Ganda ng ano, may mga ano. Pata ang lulutuin natin ngayon. Ang pinakauna nyong gagawin, wala eh, no choice eh. Walang ibang gagawa kundi ako eh. So, humawak ka ng madumi doon, syempre, maglilinis ka. Hugas kang kamay, yo. Yung pinakauna mong gagawin. Ito pala isang technique. Isang technique para mapasarap mo yung mga kung ano mang niluluto mo. So, parang ang itinuro sa akin nun, dati nung bata ako, merong kantin yung kaibigan ng airpods ko. So yun, sila-sila magkakaibigan na nagmamanage nun. Merong kaibigan yung tatay ko na chef. Ang galing magluto. Parang sa kanya ko natutunan yung ang sikreto para mapasarap mo ang mga niluluto mo ay lagyan mo maraming magic sarap. <laughs> Hindi. Ang sikreto para maging masarap ang anumang niluluto mo ay itrato mo yung mga ingredients mo, mga rekado, sahog, or kung ano man, karne, rekado, sahog, lahat. Itrato mo yung mga yon parehas kung paano mo itatrato yung mga pinakamamahaling mga ingredients. So let's say halimbawa, yung mga ganito, ito mga simpleng-simple lang naman yan. Mabibili nyo yan sa palengke, sa pang-araw-araw. Mabibili nyo yan. Itrato mo siya na para bang yung pyesa na yan, yung karne na yan ay parang mamahaling steak. Yun ang pinaka-hack. Gulay ang ginagamit. Itrato mo siya as if isa siyang napakamahal na ingredient. Kumbaga ito, simpleng-simple na lang kasi yan, di ba? Araw-araw, makakabili ka niyan sa kung saan-saan, di ba? Di kagaya ng syempre mga mamahalin na steak, mga mamahaling isda, mga tuna, mga ganyan, di ba? So, kung paano mo itrato, paano mo lutuin, paano mo i-handle, paano mo iproseso yung isang mamahalin na karne, halimbawa, eh, itrato mo din itong mga ganitong klaseng pyesa kung paano mo itatrato, lulutuin yung mga mamahaling ano, karne. So, yun, yung pagluluto ba, nasa detalye ba? Syempre, pagka ganyan lang yung karne mo, alam, kumbaga limitado lang din yung lasa na pwede mo sa kanyang ilagay. Limitado lang ang lasa na pwede mong gawin sa kanya, di ba? Hindi tulad nung talagang sobrang mamahalin na talagang kaya nga mamahalin yun kasi ano yun eh, highest quality yun eh. Highest quality na karne yun, kaya mahal. So yun, may something dun na kahit hindi mo na ganun masyado iproseso, hindi mo na masyado lutuin, masarap na as is yun. Di ba nga nakakain ng hilaw eh. Di ba mga isda, tuna, salmon, di ba? May mga isda na pwede mo nang kainin hilaw eh, di ba? Japanese cuisine naman yung mga sushi. Yung Pilipinas meron din version nun, kinilaw. Di ba? Pero yun, medyo luto na yun ng konti kasi sinusukaan na yun, di ba? So yun ang pinaka-secret, pinaka-technique sa pagluluto na matututunan nyo sa akin, di ba? Sabi ko naman sa inyo, dog, di ba? Sabi ko naman sa inyo, yo, may matututunan kayo sa akin, hindi lang puro kalokohan, di ba? So yun, isa lang muna natin to. Ang lulutuin natin ngayon dito, kung tawagin sa ano, parang paksiw na pata, para siyang adobo. Parang ganun lang din. Kakulay, parehas baboy. Pero medyo may sabaw lang siya ng konti. Marami siyang sabaw. Ay, medyo ginaganahan lang akong mag-video ngayon araw kasi naumpisahan ko ng umaga eh. So mamaya din hapon, e-edit din tayo ng mga short format natin. Yo, Kenkoyville, follow niyan. This is the only time na ibabanggitin ko yun. Kaya pag successful na yung Kenkoyville, pag ano na, kasing level na siya ng City Boys, ng Hoodville. Mga mahilig mag-Instagram dyan, tapos kasame humor ko, mga mahilig sa mga memes. Alam niyo yung sinasabi ko, pag yung page ko kasing level na ng ganun, ano, nakikipagsabayan na siya kay Ghetto Boys. Although, inspirasyon ko si Ghetto Boys. Kaya ginawa yun. Pag successful na yung page ko na yun, tang ina. Ito lang, itong nag-iisang video na to ang makakapagpatunay na ako ang nag-handle nun. So, alam nyo na, yung muka sa likod ng page na Kenkoyville. Yung mukhang to. Alamang, pagdating ng panahon, pag sumikat na yung Kenkoyville na page sa Instagram, tangina, makakakita na kayo dun, makakakita na kayo ng pure entertainment na pure diabolical entertainment na talaga makikita nyo ron. Kaya, kumbaga, hindi nyo i-expect sa mukhang to na ganun-ganun yung mga pinaglalabas kong mga content, pinagpo-post kong mga <laughs> content doon. Man, Kenkoyville in his own flesh. 100K merch. Hintayin niyo yan.
Paparating yan. Dadating yan, Kengkoyville. Sanay na ako ng almost mahigit isang taon pa sa pagko-content. Gumagawa ako ng mahaba, gumagawa ako ng mga maiksi. Parang music video, ibang mga type beat, di ba? Marami natuwa dun sa video ko na ano, yung mga short format ko na ano, mga short format kong ina-upload. Tama, pag pinost ko siya halimbawa sa TikTok, sa Instagram stories, din Facebook stories, tapos Facebook Reels. Nag-a-average siguro ako ng pag sa mga ano ko 500 views eh. So, ano yun, magandang gasolina yun kasi kahit papaano nasisilip-silip ka na ng mga tao. Ang unang proseso sa pagluluto nito ay magsaing. Hindi, joke. Maglagay ka ng tubig. Tubig muna. Papakuluan muna natin siya. Yung unang kulo, tatanggalin natin yung mga scum kung tawagin. Mga marurumi, mga dugo yun eh. Lalagay muna tayo ng tubig. Painitin yung konti, tapos timplahan nyo na. Depende na sa inyo kung anong gusto nyo timpla. Kaya nga, ang inuuna niya, nagtutusta muna siya ng mga star anise, paminta, cinnamon stick, laurel. Lagay kayo paminta. Tang ina mo. Sabi na, mali, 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 mali. Mali, sorry, nagkamali, nagkamali. Papakuluan nga muna pala natin tong karne natin. Tanggalin muna natin yung scum niya, yung pinakadumi niya. Hugasan nyo maigi yung karne nyo. Wash your meat properly, gang. Rinse pala, rinse. Rinse your meat. Pinaka-objective natin dyan, huwag sumama yung pinakadumi niya sa sabaw natin, di ba? So, kung di naman kayo maarte, pwede naman. Di na naman itong hindi gawin. Optional yan, pare. Nagiging Ninong Ry bigla eh, no? How to drop the pack of meat into a casserole. How to cook like a motherfucker. Ayan, lagay na natin. Pakuluan. Ganda ng karne natin. Ting oras luto to. Diba? Di lang talaga ako sanay gumamit ng pressure cooker. Ayan. Makalipas ng 5 minuto, luto na po ang ating <laughs> para sa exact measure nito. <laughs> Kilala niyo ba yan? Yung mga lulutang dyan na something, yun ang mga tatanggalin natin. Kagaya nga na sinasabi ko, kung hindi naman kayo maselan sa mga sabaw nyo, eh okay lang yun. Hindi nyo na kailangan gawin yun kung tinatamad kayo. Kadalasan, ginagawa yung technique na yun, yung unang pakulo, sa mga lutuin or sa mga may sabaw na medyo light, medyo light ang kulay niya. Bulalo, mga bulalo, ano pa ba yung mga ano, sinigang. Actually, pwedeng gawin sa sinigang yan kasi medyo para maging light ang kulay ng sinigang. Parang medyo bright pala, bright. Bright orange ang maging kulay ng sabaw ng sinigang nyo. Yan, pwede nyo gawin yun. Pakuluan nyo muna, tanggalin, linisin nyo. Kasi nakaka-apekto yun sa kulay ng sabaw. Pero kunyari, adobo, mga ganun-ganun, mga itim yung sabaw, di ba? Hindi nyo na kailangan, minsan, hindi nyo na rin kailangan na gawin yun. So, yun lang, mga technique sa kusina ni Kuya Mugengo, yeah.
So ngayon, magtatayo kami dito ng second floor. Second floor, ano muna. Papalutangin namin. Busy-busy tayo dyan ah. Magkano araw dyan?
50 lang.
350! Putik na, hindi makakabuhay ng pamilya.
May SSS.
<laughs> Tangin ng construction to, nagano pa ng SSS oh. Alam ko, babaran to, sakit na. Ha?
Kasi maliit lang yung butas.
Like pa nakabulkasil.
Stay muna, stay muna. Stay muna.
Stay muna. <laughs> Mahina pala to eh.
Bulldog, stay.
Sama na! Sama na eh. Laro. Tapos lalabas tayo sa, punta tayo ng mall ngayon, magpapakabit tayo ng tempered glass. And kain muna tayo, tapos pag-uwi natin, back to normal, upload, edit, you know what I'm saying? Diyan ako pinakamagaling magsaing. Maaga tayo magigising bukas dahil busy na naman. Tapos mabigat pa yung mga trabaho dun bukas. Punta tayo sa farm, sa Tagaytay, punta tayo. Labas na tayo. Labas na tayo. I-check muna.
Siyempre, tamang trip, magtitrip muna kami sa labas.
Na ba sa sugal? Lagi ka bang nakakaramdam ng matinding
Where the basets, yo? Mission success na tayo. Successful ang ating mission. Nandito tayo ngayon sa Landmark. Hinihintay natin si Kuya. Gusto kong bumili ng t-shirt doon, yung binibenta kong t-shirt. Gusto kong bumili doon, pagbenta ako ulit. But mababa yung funds ko ngayon. Tamang bilang ng gamot dun eh, oh.
Discount pala. Tanga-tanga.
<laughs>
Sabi ko, ba't parang sobra sukli?
Ay! Ay, gago! Pala tinignan natin sa Vans doon. Namiss mo ba magsaklay dito, Kuya Ray? <laughs> Ano yung panahon na medyo pinahina si Kuya Ryan ko. Kailangan niya magsaklay dito kami noon. Lagi pag galing kami sa hospital, dito kami nag-ano kami, nag-grab. Di ba? So, hanggang sa yan, okay na siya ulit. Pala yung una mong video, no?
Ah.
Unang ano, first step to greatness. Parang nakita ko nga yung video na yun eh. Yo, parehas kami nagko-content. Di ka ba mahilig sa mga Vans?
Black pan.
Bagay sa motor mo yun, Kuya Ray.
Kasi parang natitigasan ako sa itsura. Tingnan mo naman, oh.
Rubber shoes. <laughs> Tangina mo.
Hindi nga, parang naano lang ako.
Hindi mo style.
Oo.
Wala, kanya-kanya lang naman din talaga yun eh.
Gusto ko talaga rubber. Rubber feet. Hindi naman ako
Mukhang solid dito, sumaglit muna tayo rito.
Chill bar.
Chill bar. Diba, rumekta ka na lang ng ano, kung magpapakabasag ka, rumekta ka na lang ng mga BGC, Silo, Yes Please, yung mga ganun, The Barn.
Taga
Diretso ka na dun, di ba? Gagastos ka lang dun eh. Di doon ka na sa talagang basag ka, sigurado. Yo, ang pangarap ko talaga, kahit nung bata pa ako, magkaroon ako ng sarili kong building. Parang mga ganyan. Mga ganyan, sarili kong building. Hindi ko alam kung... Get your stupid ass.